Third day po after ng operation, nandito pa rin siya sa clinic, naka-confine kasi inoobserbahan pa rin dahil uh, dinadagdagan yung dugo niya dahil napakababa nga po. Sa ngayon po, fino-force feeding po siya kasi wala pa po siyang ganang kumain kaya uh, sinusubuan. Sabi ni Doc, mga seven days daw po siya mag-stay sa clinic kasi nga dinadagdagan yung dugo niya kaya Uh, padalaw-dalaw na lang po ako.
Yun pong tahi niya sa labas, sabi ni Doc ay two weeks daw bago tanggalin.
At yung sugat naman daw po sa loob ay bali one month bago gumaling. Yung mga babae po palang aso ay kailangang matanggal ang uterus para maiwasan ang pyometra. Walang ibang lunas kundi yung surgery. Kaya po, kung may mga babaeng aso kayo, ay kailangan maagapan yung pyometra kasi maaaring ikamatay ng aso ito. Hindi po siya nakukuha sa antibiotic, kundi kailangan eh tanggalin yung mismong uterus kasi yung uterus, yun po yung napupuno ng nana na nagiging dahilan ng impeksyon na kumakalat sa buong katawan at ma- maaaring maging sanhi ng kamatayan ng aso. Ngunit nangyayari lamang po ito sa mga babaeng aso.
Lalong-lalo na magmula sa edad na anim na taon pataas o yung mga senior na na aso. Pa-share na lang po para maging aware naman yung iba. Thank you!